May pinadala sa akin na video at gusto niya na makita ang aking reaction at ang aking comments tungkol dito sa aksyon ng isang sinasabi na may kaaway sa kalsada. Panoorin natin.
Takot sa kanya. Tama yung pagmamaneho ko.
Nako, kahit sino pa man yon, whether siya ay ordinary civilian o siya ay member ng security forces, P N P or A F P, or sino yung member sa uniform service na authorized magdala ng baril, tiyak na ikaw ay magkakaproblema. Alam mo kung bakit? Siyempre, ang iyong ginawa ay ginamit mo ang iyong baril na kung saan ikaw ay binigyan ng pribilehiyo na ito ay dalhin para gamitin mo sa tipong away kalsada. Hinding hindi pinapahintulutan na gamitin mo ang baril mo para sa simpleng pakikipag-away sa mga, kahit na sabihin natin, inunahan ka pa dyan sa kalsada. Tika, himayin natin, i-discuss natin mabuti at uh, ipaliwanag ko sa inyo para baka malagay kayo sa the same na sitwasyon. I-assume natin, totoo yung sabi na siya ay pulis ayon dito sa Brabo News. Nakita ko rin na merong nagpadala ng screenshot sa akin. Ito ay mula sa di umano sa Morong P N P na nagsasabi na hindi nila tinotolerate ang naturang insidente, yung aligasyon na ang tropa nila ay naniga di umano ng isang bus driver. Ito yon. Alam niyo, sabihin na lang natin, ay either sundalo siya o kaya pulis. Ang aming armas, no? Tayo, tayong mga nasa serbisyo, yung armas na ginagamit natin ay mula yan sa taxes ng taong bayan. Sabihin natin yung uh, official issue na bitbit natin ay Pwede natin gamitin yan para sa ating mga ginagampanan tungkulin. Kung sa P N P, kung ikaw ay uh, tipong nasa duty, gagamitin mo yan to defend yourself from any bad elements, and also pwede mo rin yan gamitin para in-neutralize, unang-una, neutralize ha, <laughs> hindi ka agad kill, to neutralize any armed assailants o any uh, bad uh, elements na humaharang sa'yo sa iyong ginagampanang tungkulin, which is to enforce the law. Halimbawa, mayroong isang krimen na nangyayari sa iyong harapan and you are saving an innocent civilian, pwede mong gamitin ang iyong baril to neutralize, at saka kung talagang kailangan, barilin mo talaga, patamaan mo talaga to, to kill if extremely necessary. No? So, merong um, procedures, law enforcement procedures, mga protocols kung paano gagamitin ang baril. It is almost the same para sa amin ng mga sundalo kasi kami rin ay involved sa tinatawag na law enforcement support operations na kung saan kaakibat ang mga tropa sa Philippine National Police, yan ang aming mga partners, parehas na rules of engagement at parehas na procedures ang aming tinitingnan nang masigurado na ang paggamit namin ng armas ay naaayon sa batas at naayon sa protocol. Dahil alam nyo, alam nyo, uh, merong tinatawag na primary and secondary effects ang paggamit mo ng karahasan. Although we are authorized to use violence in the performance of our duties, but we must always be mindful doon sa impact ng aming mga operations, lalo na kung ginagamitan namin ng karahasan, uh, kagaya niyan yung uh, pag, uh, pagbaril sa mga target. Oh, pagbaril sa target, may, may, may be a, a criminal uh, uh, personality, isang terorista, mayroong implication parati yan uh, sa mga civilians na pinagsisilbihan namin, lalo na kung ang operations namin ay nasa gitna ng civilian community. Ngayon, sa sitwasyon na ito na tipong away kalsada, hindi natin nakita ang punot dulo nito. Sabihin na lang natin na unang naniga, nanigaw, for example, nanigaw yung, yung bus driver, kinat siya bigla, napakasiga. Ang tanong, tama ba na bunutan ito ng baril at gamitin mo yung issued firearms mo? O sabihin natin personal firearm, parehas lang yan. Gamitin mo yung firearm mo para isettle mo yung problema na yon?
Tama kaya yon? Para sa akin ha, based on my experience at based sa aking pagbabasa sa mga batas, hindi tama. Bakit? Siyempre, gagamitin mo dapat ang iyong armas na lagi mong iniisip, maximum tolerance. Even nasa gitna ka ng putukan, may nakikipagputukan sa'yo, isipin mo pa rin maximum tolerance. Kung talagang extremely necessary na patamaan mo yung tao, uluhin mo yan, gawin mo yon if extremely necessary. Pero kung hindi naman, meron ka pa namang ibang pamaraan, i-neutralize mo lang. Ngayon, bus driver, may, may baril kaya yung bus driver na mag-trigger sa'yo to draw your weapon? I don't think so. Wala yata akong nakitang driver na may dalang baril ah. Parang, parang wala. Um, hindi natin alam. Sabihin natin may dalang baril yung driver. Ngayon, bubunutan mo ba talaga kaagad? <laughs> Ha? Totoo kaya yun? Pero I don't think na may dalang uh, baril ang driver dito. And uh, perhaps that's the reason why pinapagpaliwanag yung kanyang chief tungkol sa aksyon ng kanyang tao. And klaro para sa akin, ayon doon sa aking nabasa sa screenshot na pinadala sa akin, hindi tinotolerate ng kanyang leader, ng kanyang chief of police, ang aksyon ng kanyang tao. Gano'n naman yon. Hindi namin pwedeng madungisan ang pangalan ng buong organisasyon, ng buong istasyon, o ng buong unit dahil lamang sa kamalian ng iba. Alam nyo, kaming lahat ay nag-undergo ng N P screening o yung neuropsychiatric test na parte sa requirements para sa aming, uh, for example, sa aming commission o kaya sa aming enlistment sa mga sundalo. Ganon din sa Philippine National Police and even sa civilians na nag-a-apply para sa license to own and possess firearms, kailangan may N P test. Anger management ang isa sa tinitingnan doon, isa sa tinitingnan ng mga psychologist kung itong tao na to ba na authorized magdala ng baril ay kaya niyang i-manage ang sarili niyang galit, kaya ba niya na i-handle ang sarili niya kung nasa sitwasyon siya na minsan ay nangangailangan ng paggamit ng, ng kanyang armas. Iyon. Kaya, ay nako, nakakalungkot. Meron talaga siguro nadadala sa bugso ng damdamin ng ating tropa, sobrang pagod siguro, galing siguro, may problema sa bahay. Yan ang mga factors na uh, siguro mag-trigger kung bakit nagagawa ito. Pero mali. Kahit saang anggulo mo titingnan, mali.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.